Nandito na ang tagapagtanggol ng mga nalulungkot, Japet Burikat.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair.
Hi guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! Ulitin ko na lang kayo. May gana ka ba? Sasama ka ba? Hindi. <laughs>
Hindi?
Napagod ako kagabi, Mare.
So ayan mga bis. So for today's video mga bi, ayan di ba nakaraan nagmukbang po tayo doon kila Ate Jik Jik ng pakwan mga bi, kaya itong kulay din dilaw. So ngayon mga bi, yung ano ni nanay, ang pamangkin niya mga bi, marami po siyang tanim na pakwan mga bi. So ngayon nag-harvest sila, binigyan po kami ng isang sakong
Bigas.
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 Bigas pa. ano, pakwan.
Isang sakong
Pakwan. Ayan mga bi, kasi sayang din mga bi kung di ko i-content, di ba, for today's video. Siyempre mga bi, bibigyan ko rin sila Pinky mamaya pag di ba sa'yo, di ba sa'yo mo ito?
Yes, Ha?
Bakit? Ah, dalawa na lang mo yan.
Ay, sa akin ito.
Pero meron pa rin doon, di ba? Meron pa rin doon.
Sure ka, bigyan mo kami.
Yes.
Keme.
Depende baka, sa bagay, hindi pala kumakain si Pinky ng
Ha? Pakwan.
Keme.
Gusto niya raw kasi yung kulay pula pa. Ayan, diba?
Keme.
Yes, gusto niya talaga yung pulang-pula talaga.
Hindi
Ayan.
Ayaw niya ng dilaw.
Yes. So, ayan mga bi, syempre hindi ko kasama yung aking pamilya mga bi. Kasama ko muna ay sila Berta Wabsadang at saka si Pinky. At saka mga bi, kasi nga, dito po sila tulog mga bi kasi nanood po kami ng Mutya ng Mambalot mga bi kagabi. So, anong oras kami nakauwi mga bi? Alas 4 mga bi.
Mag alas 5 na mga bi, ha?
Yes. So, ngayon mga bi, syempre congrats sa dalawa mga bi. Lalaban sila mamaya ng Miss Gi sa Barangay Ipilan.
Wala.
Ayan.
Yes. Supportan niyo po si Putik, ha?
<laughs> Sino putik?
Ay, sino putik?
Oo.
Ang Rudo.
Sino yun? Walang gano'n na pangalan.
Bakit naman saan siya ng putik? Ano bakit maputik?
Ewan ko ba si Ryan ba yung nagbansag siguro?
Wala na yun, Dahil na-delete na yun, sabi niya.
Ayan.
Nadidelete.
Hindi mo lang kasi, hindi ka lang kasi makamove on, di ba?
Nagkalat na.
Oo, ayan.
Wala yung nagkalat.
So ayan mga bi, syempre mga bi, dito na naman tayo sa ang ating background mga bi sa ating kusina, mga bi.
Yes, perfect.
Ayan, di ba? Syempre mga bi, ayan mga bi, syempre mga bi, ang mga dasal mga bi, kahit ito mga bi, ito lang yung ating na merienda mga bi. So ayan, merienda. Oh, ano gusto mo tanghali tapat ato ha?
Okay,
Oh, so ayan mga bi, so, sobrang init din dito mga bi. Ayan, syempre mga bi, si Berto na lang ang maga-dasal for today's Ano?
Sige na, ayoko na yung ulo niyo. Sige, sa mga Ama, Anak, Espiritu Santo. Lord, gabayan, salamat po sa pagkain na binigay mo ngayon at sa blessing na mayroon kami ngayon. At sana po hindi mo kami gabayan at sana po, Panginoon, is gabayan mo sa aking laban mamayang gabi is sana po mo hayaan na mapahiya ako sa entablado sa pangalan ni Jesu Cristo. Amen!
Amen!
Wala, bakit ikaw lang?
Bakit?
Ayoko na. Ayoko na.
So ayan, ano pang ginagawa mo? Ano pang ginagawa mo?
Chibuga na.
Alam ko rin yung malaki.
Pagkain talaga malaki talaga yung pinipili eh.
Ayan, di ba?
Ganun talaga,
So ayan mga bi, alam niyo ba mga bi? So ito yung dito sa amin mga bi, ang kilo Ang kilo dito ng
Biyak ka dyan.
20?
Na ano, 20.
20? Ang kilo nito?
Gaga 40.
Ay, 40 na pala. Taas na siya.
40 kasi Yung ano kasi yung pula ay 20.
Ay, yung pula 20.
Kasi mas mahal to yung dilaw, di ba?
Yes.
Kasi guys, mas ma-vitamins to yata. Marami siyang ano.
Mas matamis pa siya tayo.
Yeah, so nakapula.
Sabi mo kayo na maalat. Yung ginagayat ko parang kakain ka na.
Ganun talaga.
Kaya makaubos na.
Ay, ang Ginya Paul ba yung ano yung palay? So ayan mga bi, yung ginya Paul ko, yung mga ginya Paul ko mga bi, nagbibilad kami ng isang sakong palay mga bi.
Dahil pag nag-ihi ka sa stage, anong eksena mo?
Ay, hindi, takbo eh sa likod.
<laughs> Para makain yun.
Di ba, Nay? Ganun lang yung simple. Siyempre nakapost na ako doon. Siyempre mapapaihin ako. Eh, takbo na ako sa likod. Ganun po.
So ayan mga bi, tapon ko na yung ano mga bi para makakain din yung aking alaga mga bi.
Ay, tapon ko to doon, de?
Hindi dito lang kasi marami na doon kanina kasi di ba?
Kain ng kain. Mahal to.
Paano ikaw, Day, kung nakaano ka doon?
Makaihi man talaga ako for sure. Ramdam ko na yan. Pero hindi naman.
Ano gagawin mo?
Takbo rin sa likod.
Kahit tinatawag na yung pangalan mo?
Mm-mm. Alam ko
Parang kung Q in ina, Day.
Siguro maghintay sila.
Lagay mo siguro yung buto dito.
Pwede ito, Day, siyang itanim.
Wala ka naman ditong tanim, wala nang space.
Yan, o, pwede na ito.
Ibalat pa ito, di ba yung buto niya, Mare?
Mm-mm. Ha? Oo nga, binibilad ko siya.
Ibilad pa yung buto niya. Gaga, may dilaw pa mo.
Ming. Siyempre mga bi, sinong i-shout out mo ano Pinky kagabi?
Ito pala yung sponsor ko mamayang gabi si Jik Jik. Ano ba yun? Apelyido na?
Idora.
Idora. Tapos si Anan Kaalaman, si Japet Burikat. Tapos, sino pa yun ha? Ay, wala na.
Ang daming sponsor.
Sa'yo.
And wala yata ako na sponsor.
Ay, wait, mag-sponsor din.
Pinapasama ko rin si Japet. Siyempre mayroon din siyang sponsor.
Yeah. Kailangan natin mga may mag-ano sa kanila, mga may shampoo lang kahit isang piraso.
Sa piraso shampoo? As in, isa lang? Isang shampoohan lang?
Isang shampoo lang, Day?
Ayoko na lang magtanggap.
Hindi mo lang gawing lima
Kasi nga nagbili ako nakala ng shampoo noon isang ay tatlong dosena. So mayroon pang naiwan na dalawa. Ay, isa na lang kayo. Isang dosena yun ha.
Ah, good.
I go.
Di ba? So wala pa ako ngayon budget siguro.
Pwede na yun siya. At least mayroong gift pack, di ba?
Ilan ba kayo maglalaban ngayon? Ilan kayo maglalaban?
7.
17.
Ano yun?
Cherry, 7 lang.
Tapos top.
Anong number ka?
Number 6. Number 6. Number 5, number 6.
Magkasunodan kami dalawa.
Magkasunodan kami ni Putik.
Magkasunodan title siya.
Alam ko na agad ang mga title sino.
Pare.
Karen.
Karen ba mag-title?
Ko alam.
Kasi ramdam ko si Karen.
No, di ba? Magpalos ka rin, Day.
Siyempre, ibibigay ko naman yung best ko kung saan aabot ang Yes.
Kakayahan mo.
Yes. Sa akin naman mga babe, pag may ano ako mga babe, may i-content mga babe, hindi naman ako tamad mag-content mga babe kasi ang hirap na talaga Berta maghanap ng content for today's video mga babe.
Bakit wala pang upload?
Tapos mahirap ang signal.
O, di ba? Oo, mahirap pa rito sa amin.
Karamihan talaga. Mahirap talaga dito signal siguro, di ba?
Wala yung ano, yung text.
Para na
Nakaraan, ilang days ba na wala yung ano?
3? Tatlong araw?
Oo.
Nawala ng signal ang Talk and Text.
Pati mga piso, ano, di ba? Piso wifi, PLDT wala.
Kaya mahirap mag-upload ng time na yun. Kasi nga may ulan-ulan yan siya, di ba, ng malakas?
Yeah.
Kaya ang nagbaha na dito mga mare.
So ayan mga bigyan na bati ko rin si Ate Jik Jik. Maraming maraming salamat, diba, sa binigay niya.
Yes, lalong-lalo na kahapon, naligo po kami ni Ate Jik Jik, ha?
Yes.
Naligo kami, ha? Dalawa lang kami naligo doon, ha? Nahuli kami.
Saan?
Nahuli kami doon sila Japet at saka si Ate Nining hindi naligo.
Saan dahil?
Sa Ate Jik Jik.
Doon parang sakop pa rin siya ng Sabsaban.
Sa babaan.
Pababaan ata siya. Bago ko lang kasi napuntahan noon.
Ay, meron pa rin doon?
Oo. Nahuli na kami ni Ate Jik Jik. Dalawa na lang kami doon sa ilog, ha?
Sino Japet na una na?
Hindi, naghintay sa taas kasi nga mainit.
Sama naman si Ate Nining, mga
Si Nining, tapos si ano pa ba yun? Si Ate ano? Yung may birthday yung anak?
Si Ate Kadilis.
Si Ate Kadilis.
Ayan, binabati namin si Ate Kadilis.
Yes, happy birthday pala sa anak niya.
Yes.
Uy, shout out pala sa asawa ni Ate Kadilis, ha? Maya, ha?
Yeah.
Charis, joke lang ito naman to.
Anong mamaya? Japet ha?
Hindi mo sure.
Ha? Japet ko lahat, di ba Japet?
Na?
Yes.
Ko lahat may ano ng sponsor niya.
Sino? Oo, hinanapan ko sila mga bis na sa sponsor.
Ano yung gusto?
Kasi nga is, pag nag-pageant kami, kailangan pa namin mag-rent ng heels, di ba? Tapos
Magkano pala mag-rent? Magkano sa house?
300. Depende, 300 to 500 kasi pag nag-rent ka ng heels.
Oo, kasi ngayong heels is mahal na talaga ngayon.
Ay, ano, gown.
300 din yung gown.
300 din. Pero bet ko talaga ng heels.
Swimsuit.
Okay lang sa mga swimsuit.
150, mga ganun.
Ay, sa casual.
Wala na. Madali lang kasi yung mahirap talaga ano yun yung heels. Kasi mahal siya. Gusto ko laging may heels para lagi ako join-join ng
Akin na 250 yung rent ko ng ano.
O, di ba? Kilala pa yun na mga friend pa natin, di ba? Pero mahal pa rin siya, 250.
Yung jeansan ko pa nga.
Pinsan mo pa yun, 250. O, di ba? Mahal pa. Hindi pwedeng pahiram mo na. May rent talaga.
Mayroon.
Ano na lang sa hindi mo pakilala?
Malamang 500 die.
500 to 600 ha. 800 pa nga sa ano.
Kung may pera is magbili na lang ng heels, di ba?
May mga bis, supportahan niyo na si Berta. Ilang araw ka, Berta, walang ano?
May na ang signal.
<laughs> Wala signal na ayaw.
Walang content, mahirap maghanap ng content.
Abot mo na yung mari malaki.
Ito, oo.
Ito na lang kaya.
Kabin mo.
<laughs>
Kaya mga bi, kagigising lang namin mga bi.
Ay, sa parang ng China.
Wala pang tulog na maayos?
Correct. Alas 5 na kami kasi nakauwi kagabi. Mag-alas 5 na siya.
Eksena doon sa taas.
Tapos nagising kami kanina is alas 8, di ba yung Bertang Ruso? Alas 8.
7 dahil.
Pero ginising mo ako 8 na, di ba? Na, pinakita mo kasi yung orasan.
Tugtog kasi yung hindi ako makatulog. Yung dyan sa may harap mo.
Ay, Nagpatugtog sila.
Patugtog siya. Gulat ako dahil. Hindi, then ako nakatulog ulit. Kaya nakatulog ka pa ulit.
Siyempre, mapapanood to ni Pao kasi ano masasabi mo kay Pao kasi?
Oh, saan pala yun siya, Day?
Nasa
Bakit?
Hindi ko pa siya nakita.
Bet siya.
Lagi, hindi ko pa siguro nakita.
Hindi niya pa ba yung nakita dahil?
Wala pa.
Bal, mga jinya, Paul, bal.
Hindi ko pa siguro siya nakita.
Naka-shoutout niya kay Yuri Wang, saan ka man ngayon?
Ay, si Yuri Wang.
Talaga si Yuri, may nag-ano siya ng eyelashes.
Nagkakabit kasi siya ng mga eyelash, mga beef, mga wang.
Marami tayo.
Pakabit ka?
Alam, meron sa akin nag-ano. Taga doon sa amin, magpakabit daw siya.
Pinas.
Eh, comment ko si Yuri.
Si Riwang?
Pero sa kanya hindi siya ang plastic yung ano, yung kanyang ano.
Maganda dahil hindi siya, ilang ano ba kung siya ma, ano, inspire.
Man, Mans ata.
Buwaran.
Oh, perfect yun. Siya yung iba kasi ano lang.
Hindi, depende kasi. Depende, di ba, pag nagahilamos yung iba, kinukuskus pa yung iba ganitis. Kaya ma-Jurassic talaga siya agad, di ba, be?
So yun,
May boyfriend ka na ngayon, be?
Ha?
May boyfriend ka na ngayon?
Wala, huwag mag-boyfriend.
Parang kalat man, parang may boyfriend ka na.
Wala.
Ikaw, Ruso.
Wala pa. Sakit nga sa ulo, di ba?
Na, <laughs> sa ulo. Saka sa ulo kasi wala pa rin.
Oo.
Hindi talaga lang. Sa akin talaga, mga bi, hindi ko pero galiin mag...
Keme!
<laughs> Medyo ako eh. Oh.
Mamatay, magsalita ako?
Saan?
Basa ko ang conversation, ha? Huwag mo akong kimihin.
Kaya pwedeng kaibigan Ano sabi?
Ay, nabasa ko rin.
Okay lang yan. Pero di naman masama magmahal-mahal siguro, Mare.
Ay, ikaw may jowa ka. Ano nangyari?
Tuda siya dahil namatay.
<laughs> Ano yung kita? Kung ano nabasa mo doon? Di ba, Keme?
<laughs> Ano yun? Wala pa ako. Eh, pinangunahan mo na siguro.
Sabi, Day.
Wala pa ako sinasabi, ha?
Ano nabasa mo doon?
Di ba, Keme?
Mahal, wag ka mag-alis. Ay, wag ka na magsiging lakad-lakad. Yun ang sabi, nabasa ko doon kasi tinakpan mo na yung iba.
Ha? Mahal?
Akin na yung cellphone. Pabasa ko sa kanila.
Wala, nag-video, oy.
May ganun ba yun? Bakla. Kaya sabi ko sa inyo, kahit ako ba, bata ako, kayo nagkatabi sa akin, hindi ako nag-video ng lalaki siguro.
Ang walang babae.
Ayoko din.
Hindi nagajowa ng lalaki pero naka-outfit ng ganito.
<laughs> Hindi ako nag-video ng lalaki siguro. Hanggang nag-ano na ako pag may content.
Kilala kita, te, ha? Mas malala ka pa sa akin manuot, ha? Tignan mo ngayon, di ba, ha?
Sabi, suot mo, Day, oh. Ay, ano, may didi.
Hindi mainit kasi dahil na ganito-ganito na siguro tayo.
Ay, sobrang init siguro.
Mainit na siguro. Alam, mag-jacket ka pa.
Mainit na nga.
Mag-jacket ka pa. Kahit mainit, oh, di ba?
Doon dahil ilang oras na lang.
Taga saan jowa mo, Day?
Hmm?
Taga saan jowa mo?
Bakit mo banggit? Wala nga, di ba?
Kilala ko ha. Ay, alam ko pala. Taga Puerto?
Paano mo nalaman? Ay, paano mo nasabi?
Alam ko na ha. Pinapapunta ka niya, sagot niya daw pamasahe.
Wala, perfect.
Hello, sana all may Kipaira, ayoko na.
Kipaira? Hi, shout out kay Kipaira.
Hala, Kipaira, nadamay ka dito, oh, may kipyas kasi siya, day.
Kaya hindi ah. Hindi ako, kaibigan ko lang yun sa Puerto. Kasama ko sa trabaho dati siguro.
Imihin mo ako. Kasamahan lang ba sa trabaho na nagatawag ng mahal? Huwag ka na sige ka alis ng bahay niyo.
Paalam pa Kaya,
Si Mahal.
Mahal o Arnel? Na!
Paano? Bakit alam?
Baka siguro nabasa ko yung pangalan niya at saka yung conversation nila siguro, Mare.
Ay, hindi ko nabasa dahil.
Hindi mo talaga mababasa.
Kanina. Hawak ko yung cellphone niya kanina.
Hindi mo mababasa. Hindi mo alam yung pangalan ng
Kaya magpaalam ka na.
So, ayan.
Hindi pwede eh.
<laughs> Ah, sige, ubusin para mga
Wala pa ubos to, oh.
Ubusin mo na yan.
be.
Ubusin para makaihi tayo doon, dahil pa. Maganda to dahil sa ano, dahil ha.
Ikaw na mag-ihi
Katawan, para makaihi ka na. Hindi, pa.
<laughs> So, ay, nako!
Sa. Wala pa ubos yung dalawa, Mare. Oh.
Gagaga. Sige, mga di ba mag-ano pa kayo ng gown?
Ay, oo nga pala. Sorry, be.
Yan.
Kailangan na Maghintay ka, magsalita muna ako, ha?
Panin, ha?
Oo, sige.
Kailangan na namin i-cut ng bongga-bongga, be. Mag-ayos pa pala kami ng gown. Maghanap pa ako ng heels. Wala pang heels ha. Mamayang gabi na yung pageant, ha?
Saka mag-practice pa ako ng talent ko. Wala pa akong katalent-talent.
Sa akin kasi ang pinoproblema ko mga heels lang.
Mga bi, hanggang dito na.
Hindi na tayo.
Sige. Busog na ako talaga kayo. Kung ano pago pa kayo.
Hindi na, be.
So, ayan mga bi.
Ramdam ko na mamaya makaihi na ako. Promising.
So, ayan mga bi.
Kaya, Banatan mo.
Diba? Wow talaga. So ayan mga bi, di ba? So, maraming salamat sa suporta niyo sa amin, sa hindi pag-skip ng ads namin. Kaya sa dagdag subscriber namin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga bi. Hanggang sa huli mga bi, nandito pa rin kayo mga bi. Hanggang sa umpisa, hanggang sa huli mga bi, dito pa rin po kayo mga bi, di ba? So, syempre mga bi, sa mga vlogger ng Brooke's Point Palawan, lalo na kila Berta Babsadang, Ate Jik Jik Idora, ayan, Jik Jik Idora, Yuri Garcia, Pau Kasilan, ayan mga bi.
Si An-An pa?
At Ay, ayan, tapos <laughs> bago ako mga bi, Japet Burikat 2.0 mga bi, ayan.
An Kaalaman?
So ayan mga bi, hanggang dito na mga bi, sana nag-enjoy kayo mga bi sa aming Merienda yan Ano mukbang?
Mukbang. Merienda sa pakwan. Mukbang na rin yun.
Ano mukbang?
Mukbang.
Ayan. So ayan mga bi, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, please don't forget to Subscribe.
Subscribe.
Busog.
Sa mga sponsor namin mga bi, maraming maraming salamat po sa